Hi guys. So ayan guys, nakuha na natin. Dumating na yung order ko sa Lazada ito guys. Ano bang brand ito? Unbox natin to guys. Yung gawang India daw to eh. Masusubukan natin ito guys kung matibay siya sa long ride. Araw-araw. Zapper ito. Ayan. At nagkakahalaga lang siya ng ano guys, siguro mga 800 lang din to kasi may shipping fee rin. At yung shipping fee niya ay nasa 770. Hindi ko pa sana papalitan to pero tingnan nyo. Umabot din siya ng 2 buwan. Mura lang din to guys, nasa 800 lang din. Ito yung ano, yung ang tawag dito, yung Safeway. So, yung mga branded kasi guys, nasubukan ko na rin. Medyo mahal sila, pero kunti lang naman ang diferensya. <clears throat> Yung mga branded, umaabot sa akin ng 3 buwan sa long ride. Sa araw-araw kasi ako guys, nag-deliver kasi ako, delivery kasi ako. At mabiyahe ako ng mga 88 kilometer. One way lang yan. So pabalik 88 din. So sa araw-araw na biyahe mo, ang gulong talaga ang unang-unang mapupudpud. Tingnan nyo, malabas na yung silad niya kasi may butas. Pero medyo makapal pa sana siya. Pwede pa sana siya ng mga, abot pa to siguro mga ilang araw eh. Saka madulas na rin siya. Lalo ngayon tag-ulan. So hindi ko ilalagay sa alang-alang yung aking biyahe. Kaya palitan na lang natin para masigurado. Diba? Mahirap na. <clears throat> Biruin mo yung binabiyahe ko doon. Sa 88 kilometer na yon, bawat barangay ay ang distansya niya siguro mga 30 kilometer. Barangay na naman. Another 30 kilometer barangay. 20 kilometer or 10 kilometer barangay. At hindi lahat ng barangay doon ay may motor shop. So, <laughs> hindi naman natin, hindi ko hinihingi no na. Kunyari, maplatan tayo doon. Tapos may karga-karga ka mga pang-deliver. Diba? May puro madadaanan mo doon ay gubat, masukal. Sinong, ano gagawin mo? Maghintay ka na lang ng ano, himala. O, di ba? So, kailangan, maging ano tayo, laging prepared. So, ito, unbox na natin.
Tingnan natin kung anong ano ito guys. Medyo maganda rin ang forma. Made in India daw. Okay rin naman yung ano. Wala, umuulan. Ganda rin siya, parang ganito rin. Parang isang Pirelli. MRF pala ito guys. MRF. Tapos, aha. Ewan ko lang, pero hindi siya ganun ka. Sige, try lang natin. At tara, pakabit natin guys. Ay, teka. Sana lang i-update ko kayo kung anong performance ito pagkatapos ng 2 buwan na naman siguro. See you.